Nandito ako ngayon sa Dao sa Tagbilaran City, Bohol, at yung papasyalan po natin ngayong araw dito po sa Bagsakan kasi merong tabo dito. Maraming gulay na inyong makikita ngayong araw. Galing pa ito sa bukid. At pagtawid dito, pagtawid dito sa kanilang terminal, dyan sa Dao Integrated Bus Terminal, yung kaharap is Public Market of Dao. Pero as of now, we will be exploring this place because uh, today is Tabo. Tabo. So, Tabo in Bisaya, ibig sabihin a uh, lot of products from the mountain, sa mga bukid, mga sariling tanim, harvest. So, dito yun. So, meron dito kadalasan maraming gulay dito. Yan. Karon ang tabo, ma'am? Karon o ugma? Ugma o karon nya display na mo.
Karon display ra mi.
Ah, ongoing na. Ah, sige. So, meron dito mga fresh na gulay. Ayan. Everyday mo dire, ma'am? Everyday?
Hmm?
Everyday mo?
Mo adili.
Everyday ang tabo?
Twice a week ra.
Ah, twice a week. Ah, sige, thank you sa imong time, ma'am. Oh, sorry ta dire, mao ni dire mga fresh mga mga gulay.
Asa dapat inday?
Oh, makita niyo guys. Okra. Meron pa ditong corn. One sack of corn. I love pipino. Uh, one sack of pipino. Dito. Meron ditong gulay. Batong. Sayote. Malapit lang ito sa public market, sa Dao at sa terminal. Makikita ninyo yung area. Oh. Ito yung area. Area dito. Ayan. Lemon. Ayan. So, they are preparing for tomorrow's tabo and today. So fresh.
Guys.
Hello guys. Ready na bro?
Oh, yan pala size.
Ah, wala size pa. Ready na ala size. Display na. Uh, mga gulay. Meron ding kambing dito. Tingnan natin yung kambing. Mi! Mi mi!
Mi! Mi mi. Pil pagagbaligya. Baligya pagagapin? Ha? Baligya po ka? Ha? Oh, nag-vlog man ko. Video ko. Hmm. Aris ako. Hmm, ano yun, squash. Yan, oh, mga sayote, mga fresh yung gulay dito, guys. Yan, meron ditong luya. Pure luya. Ayan, meron ditong kangkong. Carrots. Ay, te. Ready na imong tinda, ate? Ready na ka sa imong mga product?
Hindi pa yung pagkatinda.
Ah, nag-prepare pa, nag-display pa.
Maka-display pa pero.
So, marami ng customer naghihintay ngayon kasi hapon na. Ano, meron itong batong, repolyo, patata. Ayan, so ito yung mga gulay na maaari niyong bilhin dito, guys. Sobrang dami. Ayan, meron ditong ampalaya, uh, saging. Ayan. So hindi ko alam yung presyo, pero at least meron kayong idea sa mga product dito na inyo maaari ninyong bilhin anytime during Huwebes. Uh, uh, durian, durian, sili, uh, guyabano, pure guyabano, organic guyabano. Okay. Pwede na. So dito yan. Kita ninyo dito yan, oh. Malapit ito sa terminal. Ito yung terminal at yung public market. Ito po yung pwesto nila.